Welcome to News five Everywhere.
Patay po ang isang kasambahay matapos maltratuhin umano ng kanyang amo sa Mandaluyong. Lumalabas kasi sa investigasyon na dati nang may record ng pananakit ang amo, nakaanak rin ng biktima. Ibalita mo yan, Patricia Mangune.
Malalaking pasa sa ulo, balakang at binti ang bakas sa bangkay ng labing-siyete anyos na kasambahay na si Rochelle Lopez. Base sa investigasyon ng pulis, ito ang sinapit ng biktima sa kamay ng kanyang amo na isa pa raw malayong kaanak ng biktima.
Pinalo siguro or talagang nauntog sa hard object yung ulo ng bata, pati yung katawan niya.
Kwento ng ina ng biktima, wala pang limang buwan mula nang mamasukang kasambahay ang kanyang anak, pinaghihigpitan at pinagmamalupitan na raw ito ng kanyang amo.
Nagtawag siya ulit doon sa pangalawa kong anak. Ang sabi niya, siya daw sinasaktan na, tinatadyakan, tapos sini, ano, tinutulak, inuuntog, dumudugo yung ilong niya, tapos nabagok daw yung ulo, namumutla, dinala daw niya ng ospital, pinasok daw niya.
Pinauuwi na raw sana niya sa Bicol ang kanyang anak pero huli na ang lahat. Kaya lubos ang galit niya sa sospek.
Mapapatawad niyo po ba yung
Ay, wala ma'am kapatawaran. Sa totoo lang. Wala siyang kapatawaran na matatanggap sa akin.
Tumanggi namang magsalita ng sospek na mahaharap sa kasong murder. Napag-alaman din ng mga pulis na may mga iba pang reklamo ng pang-aabuso laban sa sospek.
Sa D S W D at sa amin din dito sa Women's Desk na may mga previous, ah, cases ng maltreatment sa housemate, sa mga kasambahay.
Payo ng mga otoridad sa mga nakararanas ng pang-aabuso, huwag matakot na ipagbigay alam ang pananakit, lalo kung buhay na ang nasa panganib. Patricia Mangune, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.